Nandito po kami ngayon sa anniversary ni, ay, dispedida ni nanay. Yan, kasama namin si Coronel, Kuya Bong. Yan, dito kami kakain sa KFC.
Lagay mo yun, ah.
KFC. Yan, si Regan. Tapos si Xiao. Kasama yung anak niya. Tapos, yan, maganda niyang pamangkin. Tapos, ito si Kuya Arnold.
Gwapo.
Gwapo. Yan. Tapos, ito si Ate Jessica. Yan. Yan. Tapos, si Nanay. Si Nanay. Yan. Oh, tapos si Bobby. Yan, si Bobby. Tapos si Fiona. Si Fiona nagtatago eh. Ayaw mapanood eh.
Arte ah, arte ah.
Yan, no?
Hindi ako prepare, huwag mo akong picture.
<laughs> Hindi, ano to? Pang remembrance nila nanay ito. Ayan. Hi, Fiona.
Ate Janelli!
Gate crash, gate crash. Sama naman ako.
O yan o, si ate. Yan, si ate. Kasama ni nanay sa bahay. <laughs> Yun, si tatay. Hello, tatay. <laughs> Video, tatay. <laughs> Yan, si Ate Beng. Tapos, yung kanyang ano, butihing asawa.
Para hindi ka makatakas, lagay natin Mabuti ho ba?
<laughs> Yan o, yan, yan.
Makakatakas.
Ayan.
Diyan ba yung grupo ng single lady? Diyan ba yung grupo ng single lady? Diyan ba yung grupo ng single lady?
Hello, nanay. Hello, tatay.
Kaya pwede ba i-stop ko na to? Malulubat na to. Hindi ka makakapag-picture.